Buenos dias or buenas tardes, damas y caballeros. I hope uh, you're not uh, hearing any sound except yung boses ko. Kasi uh, medyo malakas ang volume ng uh, ng uh, isang uh, music lounge dito sa amin. So sa fourth floor. At uh, <laughs> delikadong mag-copyright tayo dito. Ha? Linda Walton, you don't uh, hear you don't hear of uh, any music, di ba? Daisy Cabanding, ha? Emily Romero. Tell me ha if you if you somehow hear some music kasi very strict itong uh, very strict itong uh, itong uh, YouTube. May warning na tayo isa, remember, na warningan na tayo. Kung meron pa second offense, uh, ma second offense, ma ma-suspend operation tayo for one week. And then kung third offense, tanggal na yung V A D channel <laughs> sa Facebook, ah, sa YouTube. So anyway, switch naman tayo sa Views Action Destiny. So please, uh, please uh, subscribe to that already. So eto, meron lang, mer- short vlog lang ito kasi may mga in-between meetings pa rin ako dito sa dito sa sa East Zamboanga Business and Events Place. I'll be meeting with my uh, partner sa sa uh, uh, online uh, sa medical uh, distribute uh, medical distribute um, medicine and medical equipment distribution uh, uh, business, so or supply business. So let's be quick about this. So itong si Sara Duterte ay uh, ay uh, for the first time ha, kahit uh, palaban ito sa lahat ng issue, uh, palaban ito dahil uh, sa uh, yan talaga ang nature niya at siyempre gusto rin gusto rin yan siyempre magpa mapag-usapan siya ganun. So pero dito for the first time sa issue ng uh, ng pag-deny sa kanila yung uh, interim release, dito for the first time tikom ang bibig niya, ha? Uh, ayaw niya mag-comment. So kasi ang problema, siya talaga ang uh, may kasalanan <laughs> dito. Siya talaga ang uh, ang sumira sa tsansa ng tatay niya makakuha ng interim release. Kaya no comment siya dito. Although meron siyang uh, meron siyang komento dito sa sa issue ng uh, ng uh, paglabas ng uh, niya ng Office of the Ombudsman, now under uh, Ombudsman uh, uh, Remulla, Boying Remulla. Pero dito sa issue ng uh, ng uh, pag-deny or pagbasura sa petition nila for interim release, tikom ang bibig niya. Ah, pwede posible habang <laughs> habang under appeal kasi, di ba? Sabi ni Nicholas Kaufman, inapelan nila ito. Habang under appeal, ayaw na niya pagalitin ng I C C. Ha? Ah, baka hindi na niya maulit-ulit yung mga sinasabi niya na mga kidnapping, walang jurisdiction, ah, nakidnap daw si Duterte, walang jurisdiction, pinapahirapan daw si Duterte, may sakit daw si Duterte, na may mental, na may mental na daw si Duterte, na, na collapse daw si Duterte, lahat yung mga fairy tale niya. Ha? Tingnan natin, we will we will observe. Pero for now, ha, siguro na-realize na niya na talaga, lalo na yung parang uh, high na statement niya na na sinabi niya na na i-jailbreak nila si Duterte, doon talaga sumira, doon talaga eh, la, nawala lahat ng tsansa nila. Kasi isa, isipin mo, Vice, uh, Vice President na mismo na sinasabi na i-jailbreak nila si Duterte. Kaya tulad ng sinabi natin, very damaging yun sa cause nila. Kaya i-play na natin itong interview kay Sara Duterte kung saan, siyempre, ginamit na naman niya. Ginamit na naman niya yung mga biktima ng, ng sakuna, biktima ng earthquake, para sabihin no comment muna siya. Pero uh, doon sa issue ni, ni Ombudsman uh, uh, Remulla, kaagad-agad may reaction siya. So, nakikita natin na parang uh, pumepreno na siya. Either pumepreno siya sa mga pahayag niya ukol sa interim release or nari, uh, medyo guilty siya. Kasi yung, pa, yung panawagan niya na parang high siya na mag-jailbreak kay Duterte, yun talaga ang nakasira sa kanila. Ha? So, uh, panoorin natin itong interview niya sa Enteng, uh, sa G M A seven pala ito. Wag na lang, audio na lang, baka makopyright tayo dito. Isa rin ito stricto sa copyright. Pero pakinggan na lang natin ha, yung interview niya kung saan na uh, umiwas siya sa pagsasagot dyan sa issue, kahit malaking issue talaga yan, ng pagbasura dyan sa interim release uh, uh, petition nila. Okay, uh, let's listen in sa in part, sa pa, part, part of the interview. Medyo mahaba ito pero dito lang sa parte ng interim release uh, ipo-focus natin.
Any reaction, any comment sa pag-reject ng I C C sa request na interim release kay uh, former President Rodrigo Duterte po?
Oh yes, uh, i-hold ko na lang muna, ma'am, yung comment ko dito sa I C C case, no? Kasi kailangan muna natin, kailangan natin maki-empathize and ma- maki-empathize uh, sa mga nabiktima ng lindol at uh, mag-sympathize uh, doon sa mga namatayan. So mamaya na natin, mamaya ko na um, sagutin at uh, magbigay ng komento.
Magkomento the indifference daw or uh, dahil daw kailangan mag, uh, magpakita ng mala, ng awa at uh, tulong oh, diyan sa mga nabiktima ng lindol. So kumbaga parang ginagamit pa niya, ginagamit pa niya yung mga yung tragedy ng mga kababayan niya diyan sa Davao para umiwas, ha, dito sa pagsagot dito sa issue ng uh, I C C rejection. So uh, nag nagawa pa niyang gamitin yung mga yung mga paghihirap ng kababayan niya para uh, iwasan sagutin, ha, dito sa sa o magkomento dito sa issue ng I C C. Ha? So tuloy tayo. Pero dito sa dito kay Remulla, mayroon siyang sagot dito.
Talaga kay uh, Secretary Remulla sa Ombudsman. Kasi sabi niya, sisilipin daw niya yung S A L N mo po.
Oh, huwag na niya silipin. Huwag na niya si silipin, no? Ilagay na niya sa harap niya at uh, pag-aralan na niya ng uh, maayos uh, kung ano man yung uh, gusto niyang gawin. Ipagpasa Diyos na lang natin siya at ang um, kanyang mga gagawin bilang ombudsman.
Pabor ka ba na italaga siyang ombudsman sa kanyang pwesto ngayon?
Kung ako ang presidente, hindi siya ang i-appoint ko na ombudsman.
Ah, uh, V P, narinig din si Colonel Lachica.
So yan, uh, sabi niya ipasa Diyos na lang daw. Pero wala naman kasi siya ibang masabi kasi kung nailabas na talaga yan S A L N, durog na siya. Durog na siya sa taong bayan at uh, pwede madagdagan pa yung kaso niya sa, sa para sa basehan para sa impeachment niya kasi naki, makikita talaga na nagsinungaling siya sa S A L N niya. Kung dineklara pala niya mga mga twenty million pagkatapos lumabas yung mga bank accounts niya, umaabot na yung mga yung mga deposits diyan sa mga sa mga one to two to three billion o five billion. So doon kitang-kita na talaga, hindi lang nagnakaw siya kundi kitang-kita nagsinungaling siya sa S A L N niya at pwede siya kasuhan ng perjury and iba pang uh, iba pang uh, graft uh, anti-graft uh, charges. Ha? Sige, tuloy tayo.
Oh, yes. Oo, nagbigay uh, na ng nagbigay na ng statement ang Office of uh, the Vice President regarding sa relief ni Colonel Raymond Dante Lachica.
Ah, may plano ngayon ng House of Representatives na ah, ibalik doon sa twenty twenty-five.
Okay, ibang ibang topic na yan. So, ito lang. So, follow up lang ito doon sa earlier vlog natin na talagang in panic mode yung mga Duterte. Hindi nila alam uh, ano uh, paano mag-proceed, ha? Paano na from now on. Ha, they are at loss kasi nakita na nila hindi gumana yung palaban na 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 style nila diyan sa I C C. Ha, nakita nila na boomerang sa kanila. Nakita nila hindi kaya yung pananakot, na hindi, hindi kaya yung sinisiraan yung I C C, hindi kaya yung tinotroll nila yung mga I C C judges, hindi kaya yung mga rally dyan, yung mga humbawar dyan sa, sa I C C. So, ngayon nakita nila na, na hindi gumagana yung mga ganyan na uh, arm twisting or uh, or strategy na na uh, uh, aggressive aggressive attack sa I C C. So tingnan natin, baka dating di, dahil dito ngayon mag-concentrate na lang sila sa depensa at hindi sa paninira sa I C C. Pero for now, it is very clear na in panic mode sila at uh, in a way baka nagsisisi rito si Sara Duterte na dahil uh, sa remark niya na habang high siya or lasing siya sa the Netherlands, doon na uh, doon nasira yung uh, yung diskarte nila para para makakuha ng interim release for her father. And uh, that is something na she can she cannot live down, ha? Hindi niya hindi siya makamove on sa ganong klaseng kapalpakan, kabobohan ng isang lawyer pa naman, ha? So yan lang po ang ang follow-up natin dito sa issue, but uh, uh, after my meeting, tingnan natin and uh, dito sa East Zamboanga Business and Events Place, sa mga kwan ko, medical, sa meeting ko sa mga sa medical business ko, uh, we'll we'll see kung meron pa tayong mga updates makuha that we can bring to you. So for now, hanggang dito muna tayo. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.